Naabot na natin yung one thousand YouTube subscriber milestone. Dahil dyan, magpaparapol na tayo. Naku, wag sanang baliling. May iling-iling. Naku, kinakabahan tuloy tayo.
Tarlac City, six thirty, release.
Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft T V. And for today's video, araw ng linggo, kaya samahan ninyo ako. Abangan na naman tayo, Tarlac City, ang liliparin ng ating mga alaga. one hundred kilometers air distance away from our loft. Yan ang layo na kanilang babagtasin at sana nga ay makauwi yung ating mga mahihinang nilalang. At syempre sa episode na ito, mag-a-update din tayo tungkol sa ating isasagawang gift bird raffle. Ayan, sapagkat naabot na natin yung one thousand YouTube subscriber milestone mga kalapatids. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi natin magagawa yan kung wala ang suporta ninyo. Kaya maraming maraming salamat. At dahil dyan, magpaparapol na tayo mga kalapatids. Kaya sa episode na ito, tutok lang para sa mga detalye at impormasyon. Lalo-lalo na doon sa mga sumali at sa mga gusto pang sumali, hindi pa huli ang lahat. Mamaya, tatalakayin natin kung paano kayo makakahabol. Samantala, time check tayo mga kalapatids. Naku, mag-aalas otso na. seven fifty-four ng umaga. Nirelease nga sila doon ng uh, six thirty sa Tarlac City. At uh, medyo late na talaga tayo umakyat dito dahil uh, meron tayong ginawang napaka-importante. Good thing wala pa yung ating mahihinang nilalang kasi kung nandito na yun, wala na tayo magiging abangan sa episode na ito. Pero since wala pa sila, meron tayong aabangan. Konting update lang mga kalapatids. Eto, yung ating mga ibon na seniors dito. At eto ayun mga kalapatids, merong itlog si Angel dito sa kanyang kapares na itim na old line na to. Ayan, ito yung ibon na bumalik sa atin. So gustong gusto na nilang rumonda pero mamaya na natin sila pakakawalan dahil nga hinihintay natin yung dalawa nating mahihinang nilalang. Samantala, dito naman tayo sa ating breeders area. Nakikita nyo mga kalapatids, ayan. Ah, teka lang, sarado ko muna to, baka makalabas yung ating mga alaga. So dito naman tayo mga kalapatids sa ating breeders area. Nakikita nyo yan, magkahiwalay sapagkat kinukondisyon natin yan. At uh, hiniwalay nga natin yan, ilang linggo na ang nakakalipas. Nakikita nyo, magkahiwalay yan sila, paris na paris na. Yung nangitlog nga sila nung nakaraan, uh, hindi natin yung tinuloy, inabort natin. At uh, Eto, kinondisyon natin sila at maganda na yung kanilang pangangatawan ngayon. Kaya pagsasamahin din natin yan sa araw na ito. Samantala, ito naman si Nogin na nag-iisa. Ito yung ating old line homer na pansamantala nating nilagay dyan mag-isa dahil yung kanyang pares ay nilagay muna natin dito sa ating Flyers Loft. Ayan, yung Taiwan para pang-motivate dun kay Zack Focus. Ayan mga kalapatids. So dito, balik tayo dito sa ating uh, dalawang ibon na ito. Habang wala pa yung dalawang uh, hinihintay natin mga kalapatids, pagsamahin na natin to. Baka pagsamahin pa ng iba. Dahil nga, naghahabol na tayo dun sa ating ginagawang ano, uh, pagbibreed da, sa, para sa S D R mga kalapatids. Ayan na mga kalapatids, so oh, masayang masaya na sila. Maipit kayo. Loko kayo. Yan. So mamaya ko na tatanggalin yung mga dumi-dumi dyan sa poop tray. Konti lang naman yan mga kalapatids dahil naglinis na ako nung mga nakaraan.
Pwede na!
O ayan na mga kalapatids. So ang bilis, di ba? Talagang pares na pares ang bawat isa sa kanila. Sige, ayan. Talagang di nila mapigilan ang kanilang pagmamahalan. Pagkatanggal natin ng harang, yan agad. Yan agad sila. Di mapigilan yung kanilang pagmamahalan. Pares na pares. Sabik na sabik sa bawat isa. Kasi nga, kinondisyon muna natin yung, yung dalawang ibon na ito, lalo-lalo na yung hen. Kasi siya yung maglalabas ng itlog eh. Kinondisyon natin yan. At uh, pinasabik na rin. At ngayon, tignan nyo, pagkatanggal natin agad ng harang, di nila mapigilan yung kanilang pagmamahalan. So, abangan ninyo yung magiging bunga niyan nila. Sige, sige, ano na. Ang ganda ng katawan ng ano ng hen mga kalapatids, kung uh, mahihipo nyo lang. Ganda na pati yung isang ibon na yan, yung grizzle na yan. So, talagang ano, talagang ano na. Ayan, ayan, ayan. Oh, uy, anong <laughs> ginagawa mo? Sa ulo. Ano ba? Ano ba naman yan? Hayaan na muna natin sila diyang makapagmabutihan. Dito muna ulit tayo sa ating Flyers Loft. Ipakikilala ko sa inyo yung mga young birds na ipamimigay natin sa ating gift bird raffle. Sino-sino ba yung mga yon mga kalapatids? Uy! Oba, nandito si Zack Focus. Hindi natin na-videohan mga kalapatids dahil nga busy tayo dun sa ating breeders area. Ito na pala si Zack Focus mga kalapatids. Time check tayo. eight oh nine ng umaga. Check natin yung speed niya kung uh, nag-improve ba. Samantala wala pa si Angel. Nako, kinakabahan ako doon kay Angel kasi nga kakapaitlog lang kahapon. Yung huling itlog niya ay lumabas kahapon. At uh, di ko alam. <laughs> Kinarga ko pa rin mga kalapatids. Eh, ngayon, nahuli siya. Ayan. At Isa halos isang linggo silang walang liparan, walang pagpag. Di kaya nabigla. Eh, naku, tignan natin. Sana makauwi si Angel. Anyway, balik tayo dun sa ating pinag-uusapan mga kalapatid. Ito na nga pinakahihintay natin mga kalapatids, yung ating gift bird raffle. So yung schedule, yung araw at oras ng ating gagawing uh, pagla-live para i-raffle yung ating ipamimigay ng mga ibon ay ipopost natin sa ating Facebook page yung schedule para nang sa ganon ay makapaghanda din tayo. Sa mga hindi pa nakasali at gusto pang humabol, naku, pwede pwede pa mga kalapatids. Kaya ano pang hinihintay nyo, panoorin nyo na yung episode ninety-one natin. Nandun kasi yung mechanics na dapat ninyong sundin para naman makasali kayong lehitimo dito sa ating isasagawang gift bird raffle. Naku, sana manalo kayo mga kalapatids. Oy, di kita naabangan kanina. Ah, at sa pagkakataong ito, sa one hundred kilometers air distance na unahan mo si Angel. Hindi ko alam kung talagang gumagaling ka na dahil dyan sa jowa mo eh. O talagang pinagbigyan ka lang ni Angel sa pagkakataong ito dahil nga kabubugan niya lang ng itlog kahapon. So sana makauwi yung ating ibon. Time check tayo mga kalapatids, mag eight twenty na. eight eighteen ng umaga at hanggang ngayon wala pa rin si Angel. Hindi na siguro natin hihintayin sa pagkakataong ito si Angel sapagkat tiwala naman tayo na wag lang siyang mapapahamak at madidisgrasya, eh makakauwi at makakauwi yung ating alaga. So yun mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyong pakikiabang at uh, patuloy na pagsuporta dito sa ating munting tambayan. At tuloy-tuloy lang tayo mga kalapatids, sana sa mga susunod pa eh lumago pa yung ating munting channel at marami pa ang maabot ng ating programa. Kaya ikaw na nanonood, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, naku, ano pang hinihintay mo, mag-subscribe ka na. I-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan dito lang sa ating munting channel. Huwag kalimutan mag-like, comment, share. Ops, huwag niyo muna tatapusin mga kalapatids. Update tayo, dumating si Angel. Eto na si Angel mga kalapatids, sobrang late na niya. Pero okay lang yan. Ang mahalaga, umuwi yung ating alaga. eight forty ng umaga, ayan si Angel. At mukhang may tama mga kalapatids. Naku, wag sanang baliling. May iling-iling. Nako, kinakabahan tuloy tayo mga kalapatids. Pansamantalan dito muna natin nilagay si Angel sa kulungang ito dahil nga meron tayong nakikitang hindi maganda sa kanya. Yung kanyang mata ay halos pa pumipikit-pikit at kinikiskis niya sa kanyang pakpak. Hindi ko alam kung uh, ito ba'y natuka lang ng mga kasabayan niya dun sa truck or may dalang sakit yung ating alaga. Kasi alam nyo na, pagka nandun sa truck, eh na-expose yung ating mga alaga, pwede silang mahawa dun sa mga ibon na may sakit doon sa truck. Kaya eto, kailangan alerto tayo, inaobserbahan natin mabuti yung mga kilos ng ating alaga parang sa ganun ay maiwasan natin yung hawahan. Kaya pansamantala dyan muna siya at patuloy ko kayong i-update sa kalagayan ng ating munting alagang ito na si Angel. Kung wala namang magiging problema, ibabalik natin siya dito sa ating Flyers Loft. Pero kung magkakaroon ng problema, ito, wag naman sanang mangyari, eh dito muna siya mamamalagi para maiwasan yung hawahan. Huwag sana maging baliling mga kalapatids. So yun mga kalapatids, yan muna para sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyong pakikiabang at totoo na ito mga kalapatids, magpapaalam na tayo. Ayan muna para sa araw na ito. Ingat kayo mga kalapatids. Alright.